Hello, good morning. Mag-slice ako ng cake, guys. Kasi kakain ako ng cake. Happy Mother's Day to all. Happy Mother's Day. Ang pangalan ng cake ko, guys, is Happy Mother's Day. Nanay from daughter. Kaya kakain ng cake, guys. Kasi nakaramdam ako ng gutom. So, kakain ako ng cake. Cake, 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 cake. cake.

Hmm. lah ang laki ng kinuha guys. Wala na silang natira na, guys. <laughs> guys, oh. Kinangkot. Okay. Nagdayang dayang na sila guys. Anay nga ma. Dogi, dogi. Ako da dogi. Dogi halinda. Dogi, dogi. Dogi, dogi. Halinda, halinda. Tulog ka. Dito ka da nay bigay maano ko da bi. Dito ka da nay. Maano ko da ma ma video. Ali lang gi dogi ha. Baro ko da nay ha. dogi ha Give thanks to the grateful heart. Give thanks. inday kain tayo <coughs> Parang tayo fake Yeah, make it guys. yeah kokay po ang laki nang kinuha ko ng cake guys. hindi ko na maukos guys kala ko masarap hindi pala napakatamis ng cake hmm? so sobrang tamis ng cake guys napakatamis Ah. Kau nak tuh auto kan atau di mana ego na. <laughs> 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 nah nami kau itu nah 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 semua bagi kau. Tapi dah kok kata mah aku ngebuat itu dito to. to. Di Nagdinalog-dalog na si nanay mo. Tapos ang hindi tamis ka tama. Be, hindi ko na namiyan sa tama ka tamis. Thank you for watching guys. Bye bye. Hindi ko maubos ang cake na kinawa ko guys. Binigay ko sa anak ko. Bye bye guys. Ha?